Dinin larihin <laughs> na ito, God, malupit 'yung Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ Lord lang, kusuk ka ayo ang linog lang, Lord, Lord Jesus. Lord relax, Jesus relax, relax, relax. Lord Jesus, Christ. relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ Lang, naglinog lang. Lord. Naa pa good ni sa Lord. Lord. Lord na, bridge. Shhh, Lord. Shhh, Lord, Lord, Lord. Ito, wala, wala. Oh, okay. oh, wait, so, <laughs> kusog ka ayo lang, kusog ka ayo lang, kusog jud ka ayo. Witsa, witsa, witsa. Oh, <laughs> okay ra mo kuya? Lord. Huh? Ano umaayo buhaton dai? Huh? Wait lang, wait lang, tawag ka man lang di. Lang manaog mi? Manaog kita gurong. Naog to sis, the bridge. Sis. Ha? Huh? Let's go down. Pinigaw naman ako sa kanan. Lang, manaog mi lang? Kusugod kayo siya lang. Naguyog. Ha? Nagaug Naguyog ihapon siya. Nagaug lang sa kanan, lab. Lang, ipaw mo lang sa lab. Nagaug mo lang, sis. Nagaug mo lang, sis. Nagaug lang, sis. Nagaug lang Wait lang, wait Dali na, dali na. Dali na. Kuha akong dog. Okay, money. Kadira, sa ikaduha, wait lang! Huwag din, Vitali!